At yun nga guys, ako ay medyo namayat ng konti. <laughs> Ayan, halata ko sa aking ano, pagharap ko sa salamin kaninang umaga. Hala, ako'y namayat ng konti. Oh. Pero di bale, madali naman ako makabawi. Kaya, kaya ko dyan, huwag kayong masyadong magpuyat. At malaking epekto ng pagpuyat sa katawan. Ayan. <laughs> Yang kulang sa tulog ay napakalaking halaga ng tulog po sa atin, ano, sa ating katawan. Uh, sana nga ako ay, ano, makatulog na lagi ng maayos kasi may mga gabi po talagang palibasa nga ayan, <laughs> mahirap, mahirap magsolo sa buhay. Ah, ay may mga time na ganun nga po. Napakahirap gumawa ng tulog. At kahit ako'y doon natutulog sa bahay ng anak ko, ay may mga time din na ako'y hindi makatulog. Ayan, ayan guys, kamusta nga daw ba si LovelyLyn? At ako'y ilang araw na hindi nagpakita sa madlang people. So ayun guys, ako po ay nag Ako guys ay napuyat ng ilang gabi. Nagkasunod-sunod ang aking naramdaman. Nagkakulite. Ayan. Nagkakulite. Hindi, hindi nakatulog ng ilang gabi. And then, nag, nag-dry ka po ako. three days to four days, ganon. Ay, four nights na ako'y na, na ano, napuyat sa kakaubo. And then after, after ubo naman ay nagka-sore eyes po ako. So ayan guys. At ang sore eyes ko po ay kagagaling lang at medyo, ayan, medyo maga pa yung ganito ko. Dahil ako ay parang acidic ang aking, ano, ang aking luha. At pag ito po ay napapatakan ng luha, ang magkabila ko ngayon ay namamaga. Kaya kahit ito yung salamin ko na ito ay hindi ko talaga tunay na salamin, ay sinusuot ko lang po ito para matakpan ang aking <laughs> ay bagat ang aking mat- magang mata. At ang sore eyes ko yan. Ito'y mumurahin lang. <laughs> Actually, ayaw ko talaga. So, ayan po, ako ay pagkatapos naman ang sore eyes ko ay eto. Timing na namatayan po kami ay siyempre nag, uh, masakit ang sa kalooban ng mawala ng mahal sa buhay. So ayan, nag-iyak din ako. Kaya ako medyo maga-maga ang mata. And then, nagkasipon ako dahil kahapon ay naglinis kami, nag-ayos kami ng, ng aking tindahan. Ay, nalanghap ko ata ang <laughs> lahat ng alikabok ko dito sa tindahan. Kaya ako'y nagkasipon na naman, hatsing na hatsing ako kagabi. So ayun guys, yung mga nag-aalala dyan kung bakit ako hindi nagla-live or hindi nagpapakita sa madlang people, ayan po. Ako naman ay madaling magbawi. Madali ako makabawi po. At siyempre, Ako ay, <laughs> siyempre ako ay magbabawi ng pagkain ko at ilang araw na hindi maganda aking panlasa dahil sa aking nararamdaman. At yun nga po, napuyat. Kaya, kaya tayo po ay talagang napaka ano ng, ang hindi kumpleto talaga ang tulog ay malaki po ang epekto, ang side effect ng ng puyat ay napakalaki pong ano, madaling nakakapamayat ang ang pagpuyat. Kaya may sakit man po kayo o wala ay huwag kayong magpuyat. Ayan. At <clears throat> at syempre, tayong mga vlogger <laughs> ay, ay iwasan na natin yung masyadong pagpuyat. At ako nga, di ba, mga nakaraang buwan ay grabe din ang pagpuyat ko. Pero nakakabawi ako, pero okay naman ang kondisyon ko at minsan kumakati ang lalamunan ko at kaya minsan hindi maayos ang pagkanta ko. Ay, ayun, siyempre. Pero libre lait naman po yan. <laughs> Ang pagkanta ni LovelyLyn ay libre lait po. At huwag kayong mag-alala at okay lang naman ako. Salamat sa nag-aalala dyan. Kung bakit daw ako hindi nagpapakita sa madlang people. Dahil nga po ako yan. Ilang gabi akong puyat sa aking naramdaman at okay na ako ngayon. Ito na lang, sipo na lang. Sipo na lang at sana ay ako makatulog na na maayos mamaya. Kahit ako nagdadalamhati sa aking pinsan na namatay na. Ayan, sayang po ng pinsan ko. Siya isang singer. Vocalist singer po siya and guitarist. Guitarist. Maraming nalungkot sa pagkawala ng pinsan ko dahil siya ay ganun nga. Kailangan siya ng aming ano, marami nga sa aming bayan. Kailangan siya sa aming bayan kasi siya ay kilalang isang singer nga po. May banda siya. Ayan. Ano man ang ating kalagayan, may sakit tayo o wala, tayo ay, lalo na siyempre, tayo ay mag-ingat lang. Unang-una siyempre, dasal, uh, at kung ano man ang sakit nating nararamdaman, kung ano ang, kung ano, kung ano ang sakit nating nararamdaman ay gamutin natin sa pamamagitan ng uh, kung ano yung sakit na yun na, na iniresita ng doktor, ay sundin natin kung ano yung nararapat at huwag alagaan masyado ang sakit. Labanan, gamutin, at kung ano yung pinagbabawal ay huwag kainin o gawin. At siyempre ako po ay, akala nga ng iba ay ako ay hindi mild stroke. Ako po guys ay mild stroke. Ayan.
Ako po ay nagpapasalamat siyempre sa Diyos dahil ako ay four years na po akong nabubuhay ng ating, ng ating Panginoon. Ayan. Ayan. Ay ako po ay parang normal ang kilos. Akala nga ng iba ay ako ay walang sakit. Ay, siyempre, laban-laban lang tayo. Nasa ka, huwag natin masyadong indahin na tayo ay may sakit na yung parang gaya ng iba na naranasan ko na talagang minamahal niya ang kanyang sakit at talagang ultimo tikim ay hindi siya tumitikim ng ano, sa bagay, uh, ang bawal naman na pagkain o ang bawal na pagkain o gawain ay pagka gaya sa pagkain, kung talagang bawal, ay huwag na nga naman kainin kung talagang sensitibo ang inyong sakit. At gaya ko naman, katulad ko naman po, ay na isang mild stroke ay gaya niyan, maraming bawal na pagkain. Ay, ay marami namang opsyon kung ah, kung hindi ka kakain ng ng gaya ko guys, ay hindi na ako, hindi naman bawal to, hindi naman totally bawal ang karne. Yan. Ano natin yan, protina natin yan eh, ang karne, kahit aling klase ng karne. Pero ang masama lang ay yung mataba lang po yan. At uh, siyempre kung hindi na talaga kayo totally kaka- kumakain ng karne, ay siyempre andyan ang gulay, ang isda. At ako po ayan ang inano ko. Isda, gulay o seafoods ay hindi naman gaanon ka kalakihan ako kumain ng mga ganyan. Ako'y bawal, alam ko ako'y bawal na sa mga salty foods, gaya ng mga mga sa oily foods. Pero ayan, kahit paano, nakakakain pa rin ako. At tumitikim pa rin po. As in, tikim lang. Tikim lang gaya ng minsan ay tuyo. Ay kumakain pa rin po ako. Nagpapapirito ako ng isang tuyo, pero hindi ko inuubos. As in, kalahati lang. Ayan. Ganyan lang po, tikim. Hindi naman masamang kumain ng bawal pagka, as in, tikim lang. Kung kaya ng inyong, ano, depende sa inyong kondisyon, kung kaya ninyong kainin, eh, bakit hindi? As in, tikim lang. Huwag niyong sosobrahan. At ako, minsan ako'y napatakaw ng kain, dilis. Eh talaga namang ako'y laga ng, nagpabili ako ng, pabili ako ng tanglad. Ayan guys. Kahit kayo ay may iniinom na gamot o maintenance, ay kayo po ay minsan ay Minsan ay maglaga rin po kayo ng tanglad kasi nasubukan ko po yan. Although yun nga, although yun nga may ininom akong maintenance. Pero may mga time po akong hindi ko yung sinasadya kong magbakante ng inom sa ng maintenance para i-alternate ko ang herbal. At nasubukan ko naman po ay mas okay din naman yung, uh, yung naging resulta kasi yun naman pong tanglad ay maraming health benefits po ang tanglad. Pang-regulate yan ng dugo. Actually, hindi naman ako nahihilo. Hindi ako nahihilo guys pag ako'y napasobra ang kain ko ng, ng tuyo o dilis. Minsan ako napasobra ng dilis at napasarap ako kumain ng dilis sa umaga. Ang ginawa ko nga ay nagpalaga ako ng tanglad at uminom ako, oh, ba ilang minuto lang ay okay na okay na ako. Ayan. Kaya, yan po, minsan ay kayo ay uminom ng mga ganun na pang-alternative. Ako ay mahilig po sa, sa herbal. Gaya ng luya, guys. Luya. Ayan, iniinom ko din po yan. Ah, hindi lang sasabihin nila na pampaganda ng boses. Eh, kahit ano namang inom ko ng, kahit ano namang inom ko o araw-arawin ko ang pag-inom ng luya ay ganun, ganun pa rin naman ang boses ko. So, hindi po totoo yan. Para sa akin, hindi totoo yan pampaganda ng boses ang luya. Kung ano yung boses mo, yun na yun eh. Yun ay nakakaano lang kung ikay paos or malat ay nakakawala, nakakagamot ng paos ang luya. Yan. Marami po po ako mga ininom na herbal, kaya ayan. Abangan nyo minsan yung mga iba-vlog ko ng mga mga nasusubukan kong mga herbal na ginagawa ko. At mahilig ako dyan, guys. <laughs> Yung mga paglaga-laga ay may pagkamatandain nga po ako eh. <laughs> Gaya ng mga kasabihan, mga alam ko. So, ayan guys. Abang-abang lang guys sa mga aking mga pinipicture dito. At kahit paano ay may matututunan po kayo dyan. Kaya stay connected po tayo dyan. Eh, hindi ko na po kinakain ang baboy. Ayan. So, para kala nung iba ako ay Muslim. <laughs> At hindi na nga po ako kumakain ng baboy. So, hindi po ako Muslim. Katoliko pa rin po ako. Pure Catholic po ako. Ah, siyempre, ang unang, ang unang-una ko pong anuhin, ginagawa ay pagdasal po. At ayan, pinagmamalaki ko, ang nasa loob ng aking bra na ito ay dasalan. Yan. Kahit saan man ako pumunta, maging sa abroad o dito, ay katabi ko po lagi yan sa pagtulog ko. At inalis ko lang yan ay pagka naliligo ako at natutulog ako. So, ayan. Unang-unahin po natin ang dasal.
Ang taas bago ang lahat. At hindi ko man sinasabing ako'y perfect. Uh, ako'y, ako po'y nagsisimba na ng tuwing linggo at bumabakante ako pagka medyo napapaguran ako at hindi ko kayang bumangon ng maaga. So, hindi ako natutuloy magsimba. Pero nandun pa rin po yung ano ko. At sana nga, ilang beses ko nang na-vlog ito. Ayan. Ito guys, ito guys ay ilang beses ko nang na-vlog. At ayan, sobra kong ano, ito guys ay dasalan ko. Ayan. Ito po yung maliit na aklat. Sana ay magkaroon kayo ng ganito. At kahit saan ako naroon ay daldala ko ito sa aking, sa akin pong bra. At hindi ko yan kinahihiya. Na ayan, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mahiya. Eh, huwag, parang kinakahiya nyo ito pagka ano. At ito po ay, sinasabi ko nga, ako ay maraming nabili nito at may na, marami akong nabigyan nito at iniingatan nila. Sa ingatan nyo ito ay mas iingatan po kayo nito. Ayan. Ayan nga. Ito po ay love na love ko. Pero sa katunayan po, ito'y nawala ang ano, yung sa sobrang minsan nagpapawis ako, nawala po ang laman. Ay ako'y may order. May order sa, sa nagtitinda sa may simbahan at hindi ko pa nakukuha yun. Kasi ito nga po'y nasira na palibasa, nababasa. Nababasa siguro ng pawis ko at sa paghubad ko ay natanggal na siya yung uh, pinakang ano niya. So, siguro yung nalaglag dito at hinanap ko naman sa bahay ay wala po. So, ayan. Ito ay hindi pwedeng hindi ako bibili nito. May order nga po ako nito. Kaya sana po yung mga Catholic diyan ay magkaroon po ng ganito. Ayan, ito po, magkaroon po kayo ng ganito. At ito po ay magandang ingatan nyo sa inyong katawan. Sa wallet o sa ano. Huwag nyo po kaya iwalagay. Pwede naman po hindi nyo ilagay sa wallet. Pwedeng ibukod nyo. At iingatan po kayo nito kasi iniingatan nyo si Jesus. Ayan guys, ang aking mai-share at ito, huwag kayo mag at huwag po kayo mag-alala. Ako ay okay na okay. <laughs> Ayan, maging masayahin pa rin kahit tayo may pinagdadaanan. Maging masaya pa rin at lumaban sa mga pagsubok sa buhay. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Be happy. Be happy. <laughs> Uh,